Tay, gusto ko ngayon umuwi na kayo.
Agaw pansin nga sa akin mga ka-idol ko ang lolo na ito na sobrang hirap ng maglakad sa loob ng isang palengke. At yun na nga, napag-alaman ko mga ka-idol ko na si tatay ay mag-isa na lang sa buhay. Totoo ang kasabihan mga ka-idol ko na mahirap tumanda ng mag-isa. Tara mga ka-idol ko, alamin natin ang kwento ni Lolo.
Hi, Tay. Magandang hapon. Ay, Tay, tuyo, Tay.
Wala akong dalang bag.
Kumusta kayo, Tay?
Ito, mahina na.
Mahina na po? Taga saan po kayo?
Kay Bagal lang.
Ha?
Dito lang sa Kay Bagal.
Oo. Ano pong pangalan niyo, Tay?
Saloy.
Kaloy.
Saloy.
Kaloy. Eh, ilang taon na po kayo?
84.
84. Kumusta po kayo?
1940.
Kumusta po kayo?
Ito. Rayuma na.
Dati po yung nagtitinda kayo.
Oo.
Ano pong tinitinda nyo?
Pandesal.
Dito sa Tagaytay? Eh, bakit po nagkaganito kayo ngayon?
Sa rayuma eh.
Ah, naghingi-hingi na lang po kayo. Oo.
Limos-limos na lang.
Oho, para po makasurvive.
Wala naman kasi magbuhay eh.
Pero ilang taon din po kayo nagtinda ng pandesal?
30 anyos.
30 years kayo nagtinda. Pero ilang buwan na po kayong tumigil?
Mga 3 buwan pa lang.
3 buwan. Oh, hindi na po kaya magbuhat.
Hindi na. Hindi na nga kaya magbuhat ngayon eh.
Punta po tayo doon, tatay, sa gilid. Punta tayo doon sa may tindahan ko. Tulungan ko kayo.
Saan?
Dito po sa labas.
Ay, dito na lang.
Ha?
Dito na lang.
Oo. Sinuggest kayo sa akin ng kaibigan ko. Kay si Kuya Christian.
Oo.
Nakita niya kasi kayo na ano, oo.
Titinda.
Wala na. Saan po ba kayo nakatira dito?
Doon sa may kampo.
Ay, dyan lang sa may kampo.
Dati yan naglalako ng pandesal dito.
Oo. Uy, marami pala sa inyo tayo nakakakilala.
Ay, pinagbago na lang, di ba naman.
Marami pa rin naman.
O, tay, ayan, may nagbibigay sa inyo, tay.
Salamat.
Mm. So, pag naghihingi po kayo, tatay, nakakamagkano naman po kayo?
Ha?
Pag naghihingi kayo, nakakamagkano naman?
Conforme ka nabibigay.
Magkano ibibigay?
Oo.
Ah, ako po si Kuya Leo, isa akong charity vlogger, kaya nagbibideo ako.
Ah,
Ah, tulungan ko kayo ng konti para mayroon kayong pambiling pagkain pag uwi nyo. May kasama po ba kayo sa bahay nyo?
wala ako lang isa.
Ah, kayo na lang po mag-isa.
Ang problema nga yung bahay ko eh.
Ano po?
Butas na eh.
Saan po ba ang bahay niyo mismo?
Doon sa kampo.
Pero sarili niyo po yon?
Sarili kong bahay.
Sarili niyo pong pundar. Hmm.
Natulog.
Pero may itsura kayo, tay. May itsura. <laughs> Marami siguro kayong chicks dati.
Ha?
Ay, hindi naman.
Hindi naman. Eh, nasaan po ba yung misis nyo?
Patay na.
Patay na. Wala kayong mga naging anak.
Wala. Mapili kasi.
Mapili sa...
Dati.
Mapili ka dati?
<laughs>
Eh, pag mga gwapo eh, hindi dapat mapili.
Masilan eh.
Oh. 84 years old po kayo?
Oo.
Eh, nakakamagkano na po kayo ngayon?
Ewan ko kung magkano na rin. Mga barya.
Barya pa lang. Grabe tayo, ano. Mahirap ba tayo pag mag-isa na lang? Mahirap pag mag-isa.
Mahirap.
Bakit?
Akin lahat eh.
Sa'yo lahat. Oo. Eh, dati pag nagtitinda ka ng pandesal, saan mo nilalagay?
Pum.
Ha?
Styrofoam.
Karga-karga mo yun?
Bisikleta.
Oo. Marami na sa akin nagsabi sa akin dati na nagtitinda kang araw ng pandesal dito. Inaabangan kita dati umaga, hindi kita natitsambahan. Eh,
Nadating kasi ako rito mga alas 7:30 na eh, alas 8.
oo. Eh ngayon, sinabi sa akin ng kaibigan ko, nandito ko nga raw, pinuntaan ako sa sasakyan. Oh, lakad tayo ng konti. Lakad kayo ng konti, mauna po kayo.
Oo.
Sige, lakad po kayo.
Mahirap talaga mga ka-idol ko ang tumanda ng mag-isa. Katulad nga ni tatay, halos ang kanyang pagkain ay siya pa ang gumagawa ng paraan sa edad niya na 84 anyos. Dahil ang kanyang asawa ay namatay na at wala rin daw siyang mga naging anak.
Nanghihingi-hingi na lang siya sa mga tindahan dito. <clears throat> Ayan. Kaliwa kay tatay. Sa kaliwa, doon ako sa may tindahan ko. Yan mga ka-idol ko, oh. Tay, gusto ko ngayon umuwi na kayo. Ha?
Pauwi na nga.
Umuwi na kayo ngayon, tay, ha? Umuwi na po kayo. Huwag na po kayong umikot dyan kasi nahirapan po kayo maglakad. Ha, tay? Umuwi na kayo ngayon, ha? Bibigyan ko na lang kayo ng panggastos nyo, ha? Ha?
Oo.
Okay, akin na tayong palad mo, tay.
Sasakay na ako ng tricycle.
Ha?
Sasakay ako ng tricycle.
O, sakay ka. Ito, tay. Pwede na ba to? Kita mo ngayong araw.
Ayos ito.
Ha?
Malaki na nga ito eh.
Malaki na ba yan? Sige, tay, ha?
Salamat.
Okay. Wala naman kayong bisyo, tay, ano?
Wala.
Okay.
Dati naninigarilyo. Ngayon wala na.
Pero tinigil nyo na. Oo. Tingin nga kayo sa akin, tay. May itsura nga talaga kayo, eh. Gwapo kayo nung kabataan nyo, no?
Araw.
<laughs> Nung araw. Pero hindi kayo palikero?
Ha?
Hindi kayo palikero? <laughs> Nailag.
Nailag nga eh.
Mga ka-idol ko, ayan si tatay oh. May itsura siya oh. <laughs> Na ano natin siya dito sa may Mahogany Market. Na ayun nga, nanghihingi siya dan sa mga tindahan. Kasi ano, hindi niya na kaya magtinda ng pandesal.
Salamat ha.
Okay. Tay, mag-iingat kayo tay ha. Pauwi na ba kayo tay? O sige tay. Yan, pauwi na siya mga ka-idol ko. Pinauwi ko na siya. Ayan na siya oh. Di ba pagka nahihita yung buntis? Tay, mag-iingat kayo tay ha. Magsasakay na ba kayo ng tricycle? O sige tay. Tay, babay ha.
Nandiyan yung green.
Ha?
Yung tricycle dyan na green.
Okay, sige tay, ingat. Anong ulit yung pangalan nyo tay?
Ha?
Anong ulit yung pangalan nyo?
Kaloy.
Kaloy, may mga kamag-anak pa kayo pwedeng makakilala sa inyo?
Diyan sa amin.
What? Oo. Saan ba probinsya nyo?
Leyte.
Ah, sa Leyte. Oh, grabe, layo ah.
Waray.
Oo. Okay. Waray. Waray po pala kayo. Okay. Sige tay ha, mag-iingat po kayo ha.
Salamat.
Okay. Mapapanood kayo ng mga kamag-anak nyo, baka pauwiin na kayo sa Leyte. Ha?
Wala na makakilala.
Oh, pero wala ka naging anak, wala ka naging anak.
Wala.
Okay. Sige tay, ingat tay ha.
Hindi ako biniyayaan.
Ah, hindi ka biniyayaan. Pero ilan ang naging asawa nyo tay?
Ay. <laughs> Dalawa lang.
Ha? Dalawa lang?
Puro patay.
Puro namatay? Okay. Sige tay, ingat kayo ha. Okay.
Ano ba ang aral na dapat natin mapulot at matutunan sa kwento ni tatay? Para sa akin mga ka-idol ko, ay huwag natin hahayaan na tumanda tayo na mag-isa. Kung tayo man ay magkakapamilya, ay sikapin natin na magkaroon tayo ng anak. Kung wala man at hindi tayo biniyayaan, ay sikapin po natin na mag-alaga o mag-ampon. Para nang sa ganon, kapag tayo ay tumanda na, ay mayroon sa ating mag-aaruga mga ka-idol ko.